Kani si Nanay Maxima, 84 years old, dunay tambal nga maintenance ug lisod ang panginabuhian. Dunay anak nga na-paralyze, maoy unta ilang saligan sa ilang pangita apan wala na katrabaho. Hello mga idol, okay na di taron diri sa asa ni nga bukid, basta kay ni tangas mi sa bukid, mga idol, kay natay tabangan si Nanay Maxima. Oh, kay lisod sa kay siya ba, kay siya ra pod usa niya. Ah, ni na siya mga apo nakakuha niya, pero perti sa lisura pod lagi. Mata atong natay gamay ihatag tabang ni nanay. Ah, may pod niya makatabang pod sa ilang konsumo. Sige mga idol, ato sudlan na nanay. Ay. Oh, ilang atok, mga idol, lisod pud kayo kay sa kato pa ni nga bagyo. Boss, sa bagyo pa ni. Oh.
Wala ta mauli pa.
Sus, wa gyud. Wa pa gyud mauli atong bagyong Odette ba. Oh, wala pa gyud. Mao nilang balay medyo guba na gyud. Lisod jud pero Danay, mayong buntag, Nay.
Ay, buntag, Nay.
So mi na ha.
Oh,
Oh. Okay niya. Pila edad mo na eh?
41 gyud ko matawo dong 1941 nga.
Pila edad mo ron?
Butang dito sa kuan 84 man.
Ah, 84. 84 na yung edad.
Ang gibutang.
Isa man na kay maintenance, wala okay ra imong kuan, wala ra kay maintenance. Kana maintenance tambal ba okay ra.
Kana ubo ko dong.
Ah.
Si uban mo dire.
Siya kauban mo puyo dire.
Sila si Mate.
Ay mong apo.
Mga apo.
Aw, anak niya. Anay siya anak nga giatake pa jud. Naa siya kauban niyang anak diri giatake pa jud.
Giatake pa
Sus paita. Mo na nga lisod po kay daghan. Naa po'y daghang anak.
Ha?
Ano?
Sila na ko pito mo din na sila. Oy.
Sus, usa ra mo diri.
Usa.
Mao lagi ng mga idol, naa pa gyud ang anak nga maoy iyang kuan magkauban-kauban diri giatake pa gyud ay. Sus paita gyud no, lisura sa kinabuhi ron niya.
Unsay panginabuhian ninyo
Panginabuhian ninyo man ay kani katong giatake asa man ron?
Ha? Ito nag-
Ah, nagda-drive nag motor. Ah, nagda-drive na dahil motor ang iyang anak katong giatake, pero lisod pa gyud kay wala pa gyud kay musakay, mga idol, kay kanang mahadlok ba kay murag napay gamay nga kuan. Oh. May nakitaan mo si nanay nga niadto sa karsada. Mao na nga among nasampit. Ya medyo tan-aw mi lisod jud kayo pod, mao na nga among giduol. Isa inyong income ro karong income nga nana nga
Nga lang gid usahay dong maglugaw mi dong.
Maglugaw?
Bugas. Buhay bugas.
Asa man ka to padulong, nay?
Asa man ka padung nga to? Nga nakitaan ka namo sa karsada.
Yes, purok dong. Mag-uulog ganin ko sila sa bahay. Atong lingaw-lingaw.
Ah, mag-uol ka og ari permis balay. Mao na maglakaw-lakaw ka.
Tabang lang siya.
Gitabang siya? Nga naman gitabang mo ka?
Kuya pa.
No.
Oh, no. Dito malayo ang kumuha sa akong lantan.
Pakan mukaan mo ka.
Kaon ko sa hay.
Na jud kay mga tambal siguro nga panginahanglan, noy.
Na kay maintenance unta nga tambal.
Nay.
Kanang high blood.
Para kanang Losartan.
Oh, Losartan.
Sa losartan.
Lisura gyud ay dapat gyud iyang anak. Bag-o pa naka-recover sa iyang kuan.
Ang katoy anak nimo, nay, nga kanang giatake mo sa toy silbin nagtabang nimo nga pagpanginabuhian.
Oh, ano rin?
Oh, nya luya sa ang imong gi anak nga nagtabang nimo nga panginabuhi ang giatake pa gyud.
Oh, takip ko.
Kaluya.
Luya.
Kapait, mga idol, no, nga maotay saligan ni nanay nga sa may panlawas iyang anak naatake pa gyud.
Giatake
Mao ta to'y ilang saligan nga pangkonsumo kang kaon nga makatrabaho mo'y panginabuhian.
Kay mo'y nanginabuhi.
Anang ginabuhi ba.
Nya karon, Niyahat na lang gyud siya og drive. Bahala na lang gyud.
Karon bisag naapay gamay nga paralyze iyang kamot ni drive gyapon kay masahiruan kay wala diri ron kay nay na masahero taon pero isa ra ka pasahero mada pila ra gyud plite po diri paita.
Pila ra plite,
Ang uban dili mo sakay. Hadlok.
Kay mahadlok.
Pila buk anak niya ron?
Pito.
Pito.
Ang iyang anak nga na paralyzed ang giatake pa jud.
Iyang anak na paralyze pa jud.
Mao tatoy na mao tatoy ilang gisaligan nga nanginabuhi.
Mao ilang saligan. Oh, mao tayo Oh, mao pa gyud sus paita lisura sa panahon.
Giatake pa gyud.
Kami sa muanay lisod pod mi, pobre ra pod mi, pareha ra pod ta, pero sa among kapobre ba nay amo ra pong gipaambit ang among grasya pud ba nga mabahin natong tanan. Yes, salamat kita sa Ginoo, no, nga bisan sa katong kalisod gitagaan gyapon ta niyang kusog para mangingkamot manginabuhi. Mo Ginoo. Oh, sige nay, tabangan ka namo gamay na. Ginagmay ra gyud amo anay. Sige lang kay basig paboran gyud tas panahon nay. Puhon makabalik ta diri, no. O nay maluoy po nato nga ganahan mo tabang nimo. Ato ipaambit, no. Okay, mga idol, ato nga tagan og gamay grasya si nanay kay deserving gyud niya nga tabangan, mga idol, kay lisod jud kay daghan pa gyud sila diri. Kaniya po, mga idol, no. Ginagmay ra jud ni, mga idol. Pero at least sa kaniya atong ginagmay nga tabang, makapuno ra po ni nilang konsumo.
Pagpalit ang bugas.
O pagpalit nila bugas or sa ilang mapalit. Kamo na lang palit na yan, wa mo tindahan rigod nga napalitan na mo. Ah, dira na yo. Salamat kay Oh, may gyud salamat kita sa Ginoo, no.
Salamat sa Ginoo.
Kay bisan sa ginagmay na mo na gilang kay magrasyahan pa ta puhon, makabalik pa ta diri. Pag biskog nay, pagpalig-on, ampo lang kita permi sa Ginoo, no, nga hatagan tag mayong paglawas. Lagi. Ah, tawag.
Salamat.
Oh. Okay na nay, salamat. Salamat kay nanay ha. Sige mga idol, no, nga naa sa tay natabangan, no, si Nanay Maxima. Oh, yeah. Nindot kay sa feelings, mga idol, nga makashare ta sa atong grasya. Oh, please tag share sa atong video, mga idol, kay sa kana sa pag-share, mga idol, dako na po kay nagkatabang. Oh. Sa ganahan magtabang ni nanay, way problema, i-message lang ko ato ra ihatag niya. Kay daghan po siya kay nalanon. Sa gusto lang, oh, napay maintenance nga tambal.
Napay-maintenance nga
Gila ato lang i-share share atong blessings, mga idol.
Kailang pamugas, lisod po kaayo.
Sa kana nga pamagi dako na kay nagpunto sa Ginoo. Salamat kay ninyo, mga idol.
Salamat.
Sige. Salamat na ya. Yanay. Puhon na sad, makagrasya ta. Oo. Salamat.
Balikon ka na mo diri puhon, nay.
Sige. Bye-bye, mga idol. Bye-bye. Si Nanay Maxima mo natabangan.
Ato automatic, automatic ta og 10 spin sa 10 spin. Oh, ha. Goods kina oh. Oh. Pila? 40 when? Oh, wild. Bang! Times 2. 2 200. Puri pa. Sa scatter. Hala! Scatter. <laughs> Scatter. Oh, ha? Oh, start na to, mga idol. 10 spin ha, press 10 spin. Oh, atong gibit dira 50 pesos. Oh, 8 times 8 largo, mga idol. Oh, ha? Oh, oh. Fuck, scatter. Fuck, oh, unli scatter. Oh. Up, up. Yun, wala. Oh, wigi. Oh, 8 spin pa na. Oh, fuck, times 8. Hala, 120. Hala, times 16. Hala, may 9. Ah, hala, times 30. Hala, grabe, hala, times 64. 4,000.
800.
Grabe, bangisa. Oh, pila ito daw. Pila ito daw. Pila ito daw, mga idol. Ha? Grabe. Oh, 7,800. Ah, sa Pitch Park ni mga idol. Nasa comment section ang link, no?
Pila may
50 pesos na atong gibit atong mga idol. Kung sa kaligid, nasa comment section ang link, mga idol.